Na ito. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng tunay na sandwich ng mga propesyonal. Hindi ko kailangan ng kawali, kukunin ko ang toaster. Ilagay ang dalawang piraso ng tinapay sa toaster at hintayin maluto. Nang kalingan ko ni makulit na burning salad sa buong planeta. Hawak ko ito. Ilalagay natin ang dahon ng litsugas dito susunod. Kailangan ko ng cherry tomato, mahusay sa pagkat nito. Sa isang hampas ng kutsilyo, Kia. At ngayon, pinapanood namin ang lahat ng cherries na nahuhulog sa aking sandwich.
Ah, mabuti.
Mas masahol pa, paano ito mangyayari, kunin natin ito.
Ngayon may mga kuko.
Sila ang pinakamasarap na mayroon sa mundo. Kailangan ko lang ng mahabang kahoy, ilang suso sa isang sandwich. At tiyak na pahalagahan ni Ellie ang mga paa ng palaka na ito.
Bed.
Hindi mo naiintindihan.
Magpadala ng kahit ano, Lola.
Una, lutuin ang mga binti ng palaka.
Kailangan mong...
Ito ay lutuing Pranses. Inilalagay natin ito sa prituhan, hintay ng kaunti. Sa tingin ko, sapat na ang pagkakaprito ng palaka. Sige, hilain mo ito at dapat lumabas na ito ng masarap. Ilalagay natin ito sa sandwich at ang natitira...
Ang pinakaimportanteng sangkap ay keso na mayamag. Hindi maganda ang amoy nito.
Pero para sa akin, amoy ito ng yaman at kapanahunan.
Ito ay napakasarap na keso. Tanging mga taong nakakaintindi ng mga obra maestra sa pagluluto ang makakaintindi nito. Voila!